Lumitaw na yung mga ano, mga tinapon dito. Ayan, clutch to eh, oh. Yung bakal to, oh. Bakal. Ilang kilo rin yan. Binta mo na para magkapera ka. Bigat yan. Buhatin mo. Oh, mga ilang kilo.
Na po siya guys, may ginagawa. Ah?
Ay, pumulupot to.
Ako daw. Ang daw puti.
Ay, nako. Videoan mo? Tanggalin ko muna. Tanggalin ko muna, pumulupot to. Diyan lang kasi tinatapon. Mga pasaway. Ang grass cutter. Yan tinapon. Oh. Ang kilo.
Bukas dun sa, andun si Kuya Danny?
Wala. Ano hinahanap mo?
Siyempre, hiram mo bola.
Bola na naman.
Siyempre, bola tayo.
Mamaya na.
Tatapos ka na ba?
Oo, yan na lang. Patay mo muna.
Oh! Oh! Oh. <laughs> Tawa-tawa sa atin ah. Hey, Coronad! Ito na. Ano ko? Oo. Oo, may gusto ka doon.
Ayan kabayan, malapit na tayo matapos. Ito gagamitan ko na lang ng ano to, ng itak. Hindi na kaya ng grass cutter, matigas. Itakin ko na lang yan, yung mga yan matataas. Kunti na lang ating gagrass cutterin, yun na lang. Yung yan, yung maliliit, yan ang gagrass cutterin natin. Kasi yan mamaya, ito malalaki, itakin ko na lang yan. Yan, yan, ito. Kasi matigas ang puno niyan, hindi kaya ng ano yan, grass cutter ko. Kasi yung talim ng grass cutter ko, tansi. Hindi kakayanin. Ito kaya ito ng grass cutter ko. Yan yung mga maliliit. Kaya yan. Pero ito, tingnan mo, oh. Sumusok ang grass cutter ko dahil ano, medyo matigas-tigas din ang damo na to. Kaya itakin na lang yan mamaya. Meron naman tayong itak. Saka patapos na rin ako eh. Ayan oh. Tapos ko na yung mga ano dito. Yung ginagamit kong grass cutter oh. Yung talim ko ito lang oh, tansi. Yan. Ito lang ginagamit ko dyan, tansi. Saka malapit na rin ako matapos. Dito na ako, ano ko na dito. Grass cutter ko na. Ito, itakin ko na rin ito mamaya. Matigas to eh. Yan. Yan. Kunti na lang. Hindi na gaano siya. Yan. Itong at aming parking dito. Tumas na kasi yung damo. Yan. Nagrass cutter ko na to dito. Ayan. Kanina umaga kasi ito. Grass cutter ko. Kasi ginagawang tapunan. Tulad niyan, oh. Ayan. May mga basura to pang sanga na to, oh. Tinapon dito. Ginagawa mong tapunan eh. Ito, ano kaya to? Oh. Sa ano to eh? Oh, sa clutch. Dito tinapon, oh. Preno ng ano to, sasakyan. Kalakal. Oh. Kalakal. Sa ano yan, preno ng clutch. Pwede maibenta yan. Dito ko muna ilalagay itong kahoy. Makakaano to sa ano, sa mga gulong. Yan muna yan. Ginagawa kasing tapunan pag mataas yung damo dito.
Ngayon, lumitaw na yung mga ano, mga tinapon dito. Yung clutch to, eh, oh. Yung bakal to, oh. Bakal. Ilang kilo rin yan. Binta mo na para magkapera ka. Bigat yan. Buhatin mo. Oh, mga ilang kilo?
Dalawa.
Dalawa.
Isa.
Pwede yan. Magiging pera yan. Ito yung aking ano, taga-video. Si Princess. Tawagin Princess Diane. Ah, malapit na tayo matapos. Mamaya na ulit mga kabayan. Eh, tsura ko. Oh. Ito yung pang grass cutter ko. Kita mo yung talsik ng damo. Oh. Oh. Oh, talsik ng damo. Oh. Kailangan nakaano ka, may pang suporta ka sa damo. Saka may salamin pa ko niyan. Ito. Ito pa yung ginagamit salamin, oh. Oh.
Pag-ibig, salamin, salamin.
Para hindi tamaan yung mukha mo.
Ano, ang bali, wala.
<laughs> Di ba? Para hindi tamaan yung mata. Kasi pag tinamaan ng mata yung damo, maaari kang mabulag.
Yung si Owa.
Ano yan, matutusok sa mata mo.
Ito ba talaga eh?
Bye-bye ka muna. Bye-bye. Bye-bye. Shout out. <laughs> Shout out ka muna, shout out. Shout out.
Shout out.
Mga kabayan. <laughs> Uwi na kami. Bye-bye. Tapos na kami mag-grass cutter. Oh, tatabasin ko na lang ang itak yung malalaki. Hindi na kaya. Kaway-kaway dyan sa may dalang bakal. <laughs> Yan. Dala-dala ko ng aking pamputol. Yan, nangangalakal na kami ni Princess. Ah, dito na kami sa ating teritoryo. Yun lang, Princess. Yun may lagay, oh.